Crunch, crunch, crunch. Alam mo na agad kung ano yun. Yes mga kadwa, chicharon! Ito yung pagkain kahit bawal na, sige pa rin. Kasi life is short, pero ang chicharon, crispy forever. Halina kayo mga kadwa, sabayan niyo ako at alamin natin kung ano nga ba ang pinanggalingan ng chicharon. Saan nga ba galing ang chicharon at bakit chicharon ang tawag dito? Galing ito sa salitang Espanyol na chicharon na ang ibig sabihin, well, prinitong taba ng baboy na sobrang sarap na parang walang bukas. Dumating pa noong panahon ng Kastila at simula noon, naging isa na siyang national crunchy superstar ng Pilipinas.
Wow!
At syempre, hindi lang sa atin, meron ding chicharon sa Latin America at Spain. Pero iba ang Pinoy version kasi tayo lang ang may chicharon na pwede mong idip sa suka na may sili at bawang. Boom! Level up agad! Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Ang classic na chicharon, simple lang. Pork skin o taba ng baboy. Siya yung bida, ang crispy legend. Asin, para hindi puro mantika ang lasa. Mantika, kasi paano magka-crunch kung hindi mo paliliguan ng mantika, di ba? At minsan may vinegar o suka dip kasi walang tatalo sa asim tamis na laban sa alat at mantika. Parang love life mo, balance dapat. Ano-ano nga ba ang mga versions ng chicharon? Ito ang exciting part, hindi lang isa ang chicharon. May chicharong baboy, yung O G, the original gangsta. Chicharong bulaklak, mas malutong, mas sosyal, perfect sa pulutan. Chicharong manok, kasi bakit hindi? Lahat pwede gawing chicharon. Chicharong bituka, adventurous choice, pero sa matapang ang sikmura. At syempre, veggie chicharon na gawa sa mushroom o kangkong para sa health conscious na gusto pa rin ng crunch. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Aba, syempre naman kadwa, meron ding benefits ito. Una na dyan ang protein. Oo, may protein ang chicharon, lalo na kung skin lang. Pangalawa, stress reliever. Kasi kapag nag-crunch ka, parang may instant happiness sa tenga at tiyan. Pangatlo, kung veggie chicharon ang kinain mo, healthy ka na, crispy ka pa. Pero syempre, tandaan, huwag araw-arawin, baka next appointment mo, cardiologist na ang kadate mo.
Fun facts! Alam mo ba na sa Pampanga may mga tindahan na parang jewelry shop kung magbenta ng chicharon? Naka-display, naka-glass case, parang precious stone. Eh kasi naman, priceless talaga ang kaligayahan ng bawat kagat. At in fairness, export quality na rin ang chicharon natin. Ibig sabihin, pati ibang bansa, nadadala na rin sa crispy sarap ng Pinoy. Kaya kung gutom ka o malungkot ka o may kaaway ka, solusyon lang dyan ay isang bagay. Chicharon! Crispy, crunchy, at laging ready to comfort you. Pero tandaan mga kadwa, moderation is key. Kasi baka hindi ikaw ang kumain ng chicharon. Baka ang chicharon ang kumain ng health mo. So ayun mga kadwa, na-crunch mo na ba ang chicharon today?
Yummy!